Kung hinahanap mo ang ultimate unli samgyup experience, ito na. Octoboy sa thirty-three EDSA ang dapat mong puntahan. Hindi lang ito samgyup, pati unli wagyu, seafood, sushi at marami pang iba sa halagang six hundred ninety-nine pesos lang. Madaling hanapin dahil nasa EDSA ito, across Robinson's Pioneer. Dito kami nag-celebrate ng birthday ng mga workmates namin at doon kami nagsama-sama para sa unli food, kwentuhan at tawanan. Kung hilig mo ang samgyup with luto-luto bonding activity kasama ang friends and family, ito ang perpektong lugar para sa'yo. Pero kung mas mahilig ka sa pagkain kaysa magluto, highly recommended din ito. Natutuwa ako sa oysters dito kaya't marami akong nakain. Hindi kasi ito everyday food for me. Oh, hinay-hinay ang B P. Ang service nila ay mabilis, pero ang sabi ng ibang reviews, medyo mahirap makuha ang atensyon ng attendants kapag weekend. Pero swerte kami kasi weekday kami nagpunta. Sa Octoboy, marami kang mae-enjoy tulad ng unli drinks, sushi, salad, takoyaki, pansit, Japanese rice, wagyu rice, dumplings, tempura, fried chicken at marami pang iba. May promo silang six hundred ninety-nine pesos pero ang regular rate daw ay eight ninety-nine. Bago mo puntahan, i-check mo ang kanilang dining policies online para alam mo ang mga rates, freebies at exemptions. Tumatanggap din sila ng discounts for P W D and senior citizens. Overall, umalis kami ng Octoboy na puno ng saya dahil sa masarap na kainan at busog na busog na tiyan. Pag sa Octoboy ka, siguradong busog saya ka.